Mga katala, ito, it's an honor to be with this beautiful comedian. Ang nag-iisa, Miss Rufa Mae Quinto. Ha? <laughs> Mister Richie.
Yes! Okay naman.
<laughs> Ah.
Buti naman vlogger ka na.
Isa ito sa mga naging kaklose ko sa Bubble Gang. Yung first ever show ko sa G M A seven Bubble Gang.
Yes. Ako rin naman yata eh, first ever show ko after a while.
Diba? First mo rin na yun. Okay.
After a while.
<laughs> That was year two thousand.
<laughs> Oo. two thousand.
Oh, mga ganun, no?
Kasi ano eh, Super B Buba Days.
Naku, hindi ko sinasabi. Hindi ko sinasabi sa mga viewers ko yung edad ko.
Ah, ah, oo, oo, bata pa kami noon.
Na, na-booking lang. Oo, bata pa.
Anyways, hello mga friends, mga katala.
<laughs> Napag-uusapan natin yung ano, konting throwback. Doon sa Bubble Gang, sino yung ano, yung naging close mo doon? Sa mga artista na namimiss mo?
Sa Bubble Gang, mara syempre na-miss ko si Bitoy ang close ko talaga.
Si Bitoy.
Si Bitoy, sila Ogie, syempre.
Gusto mo makatrabaho ulit siya?
<clears throat> Sila,
Meron ka bang naging ano, crush sa...
sila Tonyo, tsaka si Wendell, no?
Yan ang sinasabi mong naging crush mo?
Hindi, hindi. Wala akong naging crush sa Bubble Gang.
<laughs> Wala. Si Eric hindi.
Wala. Ako crush nila. <laughs> Charot.
Ay! Parang totoo nga yan.
Char, char lang. Hindi, ang ako, ano, sino ba crush ko? Wala, hindi taga dito sa Philippines eh, taga abroad.
Hindi nung time na yun, wala kang, nung ba, bilang bata, mas bata ka pa.
Hindi kasi lagi ako may boyfriend eh.
Nung time na yun.
<laughs> Hindi, may, mahilig, hindi, may, mahilig ako sa Phil-Am.
<laughs> Totoo naman yun, mga katala. Ah, oo nga. Kumusta na siya?
Oo.
<laughs> Kumusta na sila?
Oo. Ewan ko sa kanila.
<laughs>
Basta yung nanay, ah, ayun, basta nanay na ako ngayon, may asawa na, kaya okay.
Ah, kaya, okay. Sorry. Sorry, guys. Ganun talaga.
<laughs> Taken na.
Ano, oo, saka...
Taken for granted. <laughs>
Okay, isa pang ano, uh, throwback na gusto kong pag- pag-usapan. Hindi ko malilimutan yung uh, parang yung G M A nung, nung time na yun, ay problema dahil sa taas ng ratings ng Marina. Natatanda mo yun? Yung kay Claudine.
Ah, akala ko taas ng rating ng Bubble Gang.
<laughs> Nung kay Claudine Barretto.
Oo.
At ang naisip nilang ano, pantapat doon sa Marina na yon, eh syempre walang iba kundi ang sexy com- comedian na si, natatanda mo yung Marinara?
Oo nga, thank you. And actually, yung Marina, Marinara, si Regine ang nagbigay din ng concept eh.
Okay.
Kay Miss Wilma Galvan.
May pressure ba sa'yo yung gano'n? Pag tipong, oo.
Hindi naman, walang pressure kasi bahala na yung tao, wala namang ganun. Tsaka hindi ko gusto yung ganun, yung mataas rating nila, tatalunin.
Mm.
Hindi, hindi lang.
So para sa'yo, fun-fun lang?
Para sa akin, fun lang talaga. Kumbaga, for the people and not for the, for whoever na may compete.
Okay.
Walang ganun kasi ang laging kailangan masaya ako. So, happy-happy lagi ang mga nararamdaman ko.
Okay.
Walang, wala naman, walang ganun, di ba, na syempre ayoko rin merong mag masaktan o mawalan ng work din naman, 'di ba, kung magaling naman sila.
Tama naman yun. Tama naman. Oo. Oo.
Tsaka paborito ko rin si Direk Wenn, eh, Derama. 'Di ba ang dami kong ginawang pelikula with Direk Wenn.
Oo, oo, siya yung oo, hmm, totoo.
So, after naman nung nun, nagkaroon kami ng maraming-maraming movies. Yung Apat Dapat, ah, Pasukob, yung Oh My Ghost.
Ah, okey. So, ikaw yung tipo ng tao na kapag gumagawa halimbawa ng teleserye, hindi ka nagpapa-pressure sa ratings game?
Hindi, actually, yun lang naman yung ginawa kong solo ko.
Oo.
Tapos lagi naman ako sa teleserye, pero mga ano lang, ah, isa sa ah, cast.
Okey.
Kasi nga, everyday, ang dami ko nang ginagawa, hindi ko rin kaya yung puro soap opera.
Oh. Oo. Oo.
Kasi hindi ko rin, ah, hindi pa comedy kasi ako. Imagine, may bubblegang, meron akong idol ko si Cap, may Marinara, merong, ah, ano yun, meron akong S O P, may Showbiz Central.
Oo. Ang dami, sitcom, teleserye. Ang dami, naalala ko talaga yung time na yun 'no?
Sobra, lahat na lang ng show ako yun.
Oo. <laughs> Isa isa pa sa sinasabi nilang measurement ng success daw ng isang career ng artista, kapag merong nag-i-impersonate, like halimbawa si Arn Arn for Arnold Clavio, si Ate Gay for Nora Aunor.
Kaya na-miss ko din naman.
Ikaw alam ko meron din nag-impersonate sa'yo si 'di ba?
Oh, marami.
At at I think ang daming nag nabigyan ng birth ng pangalan na Buba, 'di ba?
Madami. Lahat hanggang ngayon si, oo.
Si Rufa Mae, sina 'di ba?
Ay, si Rufa Mae, si, oo, kaibigan ko si Krista, ka-message ko nga nasa Dubai.
Na-meet mo yan in person? Oo. Oo, o
Tapos si El Eva La Queen ba, di ba? Yung sa drag, ano, race.
Ah, ay ikaw ano yung pakiramdam kapagka ini-impersonate ka?
Maraming nag-impersonate kahit sa TikTok. Masaya ako kahit nga sa Thailand eh.
Oo.
Sa debutant, di ba? Yung sino yun? Basta nag, nag-show siya sa Araneta, may marami nag-send sa akin.
Okey.
Thailander naman tayo yun. So, natutuwa ako syempre kasi ah, ang saya-saya. Sabihin mo, sasabihin lang, go, go, go. Tapos lahat tatawa na, papalakpak.
'Di ba?
Umiyak-iyak pa yung iba.
Oo.
<laughs> Go, go, go!
<laughs> 'Di ba?
Yeah!
Kung gagawin namang M P K ng Magpakailanman ang personal real life story ni Peachy, sino ang sa tingin mong pwedeng gumanap?
Ay, ayoko, hindi ko gagawin.
Bakit?
Um, walang magandang kwento.
<laughs> Uy!
Isasara yung show. <laughs>
Ang dami. <laughs> Hindi yan totoo. Mula sa nag-start ka talaga from the humble beginning, 'di ba?
Char lang. Hindi, ay, oo, oo, oo.
So
Wala, wala, hindi kasya sa uh, isang ano, kailangan series.
Isang story, may part two, pwede may <laughs> Pero wala akong nakikitang artista na ano, na wala kang napipisil na artista na pwedeng gu gumanap na younger Peachy, ganyan.
<laughs> Sa Prime Video, gano'n.
Pero ikaw yung ikaw yung present.
Ah, wala pa siguro anak ko pwedeng gumanap.
Ah.
Kasi parang nakuha niya yung pagka-comedy ko eh. Ang kulit eh.
Ah, talaga?
Yung nakakatawa talaga. She's very funny.
Ay, ang saya nun. Parang nag nag nagmana sa'yo nag
Saya-saya. Oo, parang ako siya na mas matanda siya.
Yung talino yung talino nagmana din sa'yo?
<laughs> Ay, ay, hindi ko alam kung matalino ko or street smart.
Oh. Ay, oh 'di ba street smart ah.
Street smart ako, ewan ko lang siya kung anong level ng talino niya. Pero, basta matalino kami. <laughs> Charot.
Okey.
May konti lang, may konti lang akong challenge.
Kami lang ha, hindi ikaw.
Please English me. So may mga ano lang, konting phrases lang tayo sasabihin dito na from Tagalog to English.
Sige. Okay.
Okay, game?
Game.
First word, yung pinaka sa tingin mo, ano, Sadako paroon.
Sa ah, horror, there.
<laughs>
<laughs> Nand- horror is there.
Horror.
Kasi Sadako nandun daw.
Horror is, pag, pag sinabi mong Sadako, parang horror yun.
Ah, ah, ah.
Next! Noong unang panahon. Peachy, translate please.
Before the weather.
Gusto ko dito eh.
Before the weather.
Okay, isip bata.
Uh, young, childish.
Ayan, childish.
Child,
Pwede, pwede, pwede. Ah, nakakapagpabagabag.
ano ba yung bagabag? Uh, the, the bothering. No, don't bother me.
Ah. Don't bother me. Eto, konti na.
No bothering, gano'n.
Ipinagkibit balikat.
Mm, head, head and shoulders. <laughs>
Head and shoulder, panalo.
Head and shoulder meeting.
Okay.
Yan.
Okay.
Kasi naggaganon eh.
Eto, itaga mo sa bato.
Yung head.
Paano yung Peachy? Itaga mo sa bato.
Um, uh, post it.
Okay. <laughs>
And that's, yun na, yun na, post it. Yun na yan.
Okay. Ah, bituing walang ningning.
Um, tala without shine, shine.
Okay, last two.
Di ba?
Hamakin ang lahat, masunod ka lamang.
I'll do everything so you'll be follow. I'm not gonna unfollow you. Ganon. <laughs>
Okay, last. Peachy, translate.
Only restrict, okay?
Last na lang ito, please.
Restrict in uh, Facebook. Oh, ano?
Last na to. Kung ano ang puno, siya rin ang bunga.
If the tree is the, ano ba yung bunga?
Fruit.
<laughs> If the tree is the fruit, <laughs> yung purot.
Grabe. Ay, so, ano mo, Peachy, feeling ko talaga, feeling ko gumawa talaga tayo ng app na ganyan.
Yung purot, if the tree is there, yung purot.
Feeling ko sobrang bebenta talaga yun.
Ah, ah, nga. O sige, bayaran mo ko.
Kikita pa tayo dito.
Oh, <laughs> twenty thousand.
<laughs> Pera ng inyong twenty thousand.
twenty thousand.
Okay.
Hindi oras, ha? Okay na ako sa cash.
Peachy, thank you very much.
Thank you, thank you, uh, Kuys, di ba?
Ha? At magkita ulit tayo.
Si Kuys, Tala, Kuys. Oo, kahit Kuys tuloy. <laughs> Puro, o sige na nga, bye-bye.
Thank you, Peachy. Salamat mga katala. Hanggang sa susunod. Thank you.
Yeah, susunod.
<laughs>